Hello, good evening again. <laughs> Welcome ulit sa aking vlog. <laughs> Ang buraot ng Turkey, ah. Inamin ko na. Ah. Ang buraot ng Turkey, ah. Sabi niyo, ah. Sabi niyo, proud pa siya maging buraot ng Turkey. Ah. No. Dito ako ngayon sa labas. Puwi pala ako ng bahay. Grabe lamig dito, guys. Nasa almost, almost, uh, siguro ngayon nasa ano, mga five, uh, negative five degrees. Sobrang lamig. Oh. Ayan. And then, ang lakas makahatak ng views ng live ko kanina. Dinelete ko lang kanina kasi ah, uh, may nakiusap, may nakiusap sa akin na Turkish. Okay. May nakiusap sa akin na Turkish na asawa ng, ng Pilipina. And then, sabi ko, i-delete ko na lang para walang issue sa asawa mo kasi hindi naman totally yung asawa mo ang kaaway ko eh. Yung tatlong Pilipina dun. Kumbaga, sa kanya na nagsimula yung away. Pero not totally hindi sa kanya nakapokus yung yung ano ko, yung intention ko sa, sa kanya, hindi talaga sa kanya intention ko. So nakapokus siya sa tatlong babaeng Pilipina na mga, alam niyo, yung kilala niya siguro sa Istanbul yan. And then pinadelete sa akin and nag-sorry din siya. Totoo lang, uh, napaka gentleman yung tuko, asawa ng ng Pilipina. And then, mabu- always naman siya makiusap. Sabi lang niya, wag ko na daw ano, pangit daw pakinggan. Alam daw niya na masasama ang ugali, na maraming masasama ang ugali ng mga Pilipina sa Istanbul. Ha, huwag ko na daw pansinin kasi, yun nga, saglit lang, wait lang ha. Huwag ko daw lang pansinin kasi wala daw na mangyayari. Sabi ko sa kanya, sabi ko sa kanya, ah, uh, hindi naman talaga ako totally galit. I mean, gusto ko lang uh, ipamukha sa kanila or supalpalin ko yung mga, I mean, yung mga ginawa nila, ginagawa nilang pababa sa akin. Kaya gumanti lang ako. Pero ano yun, no hard feelings dun. Gusto ko lang silang asarin. Asar lang, inasar ko lang sila. And then sabi niya, özür dilerim yan. Huh? Tamam abi, önemli değil. Ha. Sana, sabi niya, close ko na lang yung issue. Sabi ko, close ko yung issue sa sa asawa mo lang. Pero dun sa the rest ng mga Pilipina, no, hindi ko i-close yung issue na yan. Kung baka continuous yan. <clears throat> And then, yun. Mabait naman yung tuko na asawa ng Pilipina na nakuha ko kanina.
Yun lang, wala namang away na nangyari. Kasi tinawag, tinawagan ko siya, una nag-message message ko siya. And then wala naman naging nangyari na murahan or something. Sabi lang niya, nakikiusap lang siya na wag nang, huwag na daw ako mag-live. And then nagalit kasi siya kasi pinost ko yung asawa niya. Sabi ko, sabi ko lang sa kanya, yung asawa mo kasi nagbanta sa akin na ipapapulis niya ako today. Naghihintay ako, wala naman dumating na pulis. From nagbanta siya from uh, yesterday night hanggang sabi niya bukas daw darating yung pulis dito eh. Naghintay ako hanggang kanina walang dumating guys. Malapit na yung police station sa shop ko. Kung meron darating, meron niya. Kung may tatawag mula, mula Istanbul papunta rito, pupunta niya sa shop, pero wala naman. Kasi for sure, hindi naman nila kayang gawin yun kasi nga napaka-risky ng lugar namin guys. Ako na nagsasabi sa inyo, dito sa lugar na to, napaka napakadelikado. Napakadelikado. Ako na mag, ako na magsasabi, mag almost six years na ako dito, napakadelikado yung lugar and hindi pwede dito yung tapang-tapangan lang sa lugar na sa lugar na to. Bawal dito yung tapang-tapangan. Kasi dito papatayin ka talaga pag nag, ano yung mga sumbong-sumbong na ganyan, yung tapang-tapang na yan. Dito guys, nagbabarilan. Pamilya sa pamilya, nag-uubusan. Kaya, yun, alam nung, alam nung asawa ng tuko, alam babae pala, na yung tuko, asawa ng Pilipina, nagalit dito sa place namin. Pero, the way naman siya mag, makipag ano sa akin, makipag, makipag-usap, mabait naman. Nakiusap lang siya na ano, uh, i-delete ko yung video. And then saka marami sa aking mga may nag-report sa ano ko sa live kanina. Okay. Merhaba, hoş geldin. Kolay gelsin. Ah, elli T L bana verir misin sana? elli T L. Yan, bibili lang ako guys nito. Ito yung paborito ko. Dito ako sa Dawood Salim. Napakaganda yung shop nila guys dito yan. Yung mga binibilan ko ng mga uh, wala guys sinabi. Ito guys, so yan. Sarap dito. Sa mga gusto dyan, oh. Customer nila ako, kaya kilalang kilala ko dito. So yun guys. I will go to guys. Pabili na ako. Ito yung uh, tinatawag na badem. Sugar badem. Ano siya? Almonds. Yan, ito yung shop nila. Shop nila yan. Dawood Salem. Sino nga, sabi ko, inulit ko sa inyo, continue tayo. Dito sa lugar na to, napaka-risky niya. Hindi uso dito yung ano, yung tatakutin mo yung tao. Tapos, pagbabantaan mo. Dito sa Mardin, hindi ganun guys. Ah, dito kasi kapag nan nantakot ka, ah, anytime pwede ka nilang patayin. Kasi dito, uh, group-group kasi dito eh, sa family-family. Kapag may ginalaw ka sa isang pamilya, uh, anytime pwede kang puntahan ng angkan nila, patayin kung saan ka man, kahit sa tindahan ka man. Hindi sila takot.
Di sila tinatakot. Dito nga mayroon nga, dito mayroon ng pinatay na ano, na lespo. May pinatay na lespo dito na sa away din lang. Tapos sinuli daw yung kwento ito ng kapatid ni Baba. Ina, ina, uh, nag, may away daw ng dalawang pamilya. Kinulong yung isa. Pagkakulong, nakita nung kamag-anak yung pulis, yung lespo, pinatay nila. Way back two thousand, ano yata, two thousand sixteen, fifteen ata. So yun, ganun dito guys. Dito hindi ano, dito napaka, dito sa Mardin at Istanbul or part of uh, Turkey, hindi man katulad dito guys, iba ang, iba ang sistema dito, iba yung lahat. Hindi dito yung ano, hindi dito payabangan guys, hindi dito payabangan, hindi usang payabangan dito. Ang, ang, alam niyo yung kakaiba dito, ang mga tao dito payamanan, saka yung gano'n sila ka, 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 ka-strong yung family nila. May tinatawag kasi ditong uh, asheret. Ah, uh, guys, may mga asawang tuko dyan, tanong nyo kung ano yung Mardin. Kung anong meron sa Mardin, sabi nyo, asheret, asheret ang tawag dito yung kapag may inaway kasi isang pamilya, buong angkan, papatayin ka, pupunta ka sa lugar kung nasan ka. Ganun dito guys. Ang word na yun, asheret. Okay? Paki, pakisabihan nyo yung mga asawa nyo, pakitanong pala kung ano yung ibig sabihin ng asheret. Ipapaliwanag sa inyo kung gaano katindi yung sistema dito sa Southern Turkey. Never, never mo makikita sa ibang lugar dito sa Turkey. Dito lang talaga sa Southern. Hindi dito yung, hindi di alam mo yun, hindi dito yung uso yung tapang lang. Magtatapang ka lang dito. <laughs> Magtapang-tapang ka dyan sa kanto, magsisigaw. I mean, maghamon ka dyan or mag, magyabang. Tatarakan ka dito na guys ng kutsilyo sa tagiliran. And then, yun nga, pag mayabang ka, wala, iwanan ka dyan patay. Paglangawan ka dyan sa ano, paglalangawan ka dyan sa, dito sa kanto. Kaya dito, yung mga ganyang, yung mga ugali ng mga Pilipina, dito, kahit babae pinapatay. Alam niyo yun guys, yung dito wala sinasanto, basta masamali ka. Pag nasa mali ka, titirahin ka nila. Oh. Kaya dito, marunong ka makipagkaibigan dito sa place ko. Pareho tayo na sa Turkey, pero yung sistema dito kakaiba. Kaya be careful, be careful sa mga pupunta dito. Or may kakilala dito na nang-away kayo. <laughs> Kahit nasa Istanbul kayo, pwede kayong papuntahan. Mag-send ng tao dyan. Yun. Ano siya guys? Kaya be careful, be careful. Alam ng iba mga Pilipino yan. Be careful sa mga salita nyo kung wala kayong... Ako kasi guys, Ah, hindi naman ako sa nagyayabang. May pinanghahawakan kasi ako dito guys na hindi ako pwede basta-basta, pwede rin galawin basta or saktan. Kagaya, kagaya ng kunwari, asawa niyong tuko nagpunta dito tapos pumunta sa shop ko. Tapos sasaktan ako. Never yung mangyayari guys. Alam mo ang mangyayari? Hindi makakalabas ng Mardin yung asawa, asawa nyo. And baka may mangyari pa na masama or baka patayin pa dito. Ganun dito guys. Hindi ako sa nananakot or gumagawa ng kwento. Ganun dito. Subukan nyo magdala dito ng asawa nyo. one hundred percent totoo. Hawakan nyo ako dito and kahit sampalin nyo lang ako, itulak nyo ako. Siguro mga kapag may nakakita na kilala ko, titirahin yan. Hindi ako sa nag ano. Bawal dito yun. I mean, di, I mean, di ka pwede dito mag, uh, maging, uh, I mean, yung bigla ka na lang manunulak, mananampal na walang dahilan. Dito tayo sa ano, <laughs> nakita ko ng kalsada nagsasalita eh. So, yun nga. And, be careful, be careful. Ito yung lagi ko sinasabi sa mga Pilipina na huwag tayo masyadong mayabang. Hindi lang sa mga Pilipina, Pilipino ah. Ano yung, yung, yung magyayabang kayo, wala kayong ipag, I mean, wala kayong pinanghahawakan dito. Wala kayong pinanghahawakan, tapos ang yabang nyo. Anytime pwede kayong paslang dito. Kaya be careful, be careful sa mga pananalita nyo. Ako kasi guys, iba yung status ko at status nyo dyan sa Istanbul. Magkakaiba tayo dito. Magkakaiba tayo dito. Kayo, mga may asawa dyan, pero hanggang dun lang. Kahit pa sabihin natin may maraming pera yung asawa mayaman, hanggang dun lang kayo, di ba? Kung maraming kaibigan, hanggang dun lang. Dito sa place ko ganun. Dito sa place ko guys, iba. Dito, hindi ka pwede basta mag, magsalita ng bad words sa mga tao dito na kunwari, nagsalita sa'yo ng ano, ng masama. Tapos, nireplyan mo. Tapos di kayo magka, magkaintindihan. I mean, nag-ano kayo na nag, mag-aaway kayo sa salita lang. After nun guys, meron namang papatay na isa dyan. Meron nang itutumba. Guess nyo yun? Na, maano yung mga tao dito guys, <laughs> mga, may mga saltik, malakas na saltik. Matatapang talaga. Kung matatapang ang mga nandiyan sa Istanbul, iba dito guys, iba. Napaka-risky, risky. Kaya ingat-ingat sa mga pananalita nyo.
Hindi naman sa pagmamayabang, eh ako may pinanghawakan dito. May pinanghawakan ako, hindi niyo ako basta-basta, I mean sa lugar ko, hindi niyo ako basta-basta pwedeng galawin. Kahit magdala kayo ng pulis, yung pulis kakausapin na ako yan, tapos wala na. As long as wala akong ginawa masama, hindi ako ng baboy, di ba? Pero kung yung away ganyan, tapos ang ano yung magsalita, mga harsh na below to the belt, na wala naman kayong lakas or power dito, or wala kayong kakilala, yan lang kayo. Malakas sa social media, mga asar, mag, magpanghiya, uh, mambuli. Pero wala naman kayo pinanghawakan guys, wag na. Nakakaya lang. Nakakaya lang sa ano, sa mga nakakita kasi uh, kapag nagka-problema na, <laughs> sa kayo tatakbo sa mga kapwa din yung kababayan. Hmm. Pag nagka-problema na kayo.